So hi guys again. Hindi kami tumuloy kasi medyo malalim na yung tubig doon. Kakatapos lang namin maligo. Pero pupunta kami ulit doon sa pinuntahan namin, yung binidyo ko kanina. Babalik tayo doon ulit. So, bye guys. <sighs> Hiningal ulit ako. Kasi oh my God guys, tignan niyo naman. It's so challenging here, di ba? Ang ganda. Pero wala pa to sa napuntahan ko noon. Yes, hindi ko lang na-video kasi wala pa akong pera pambili ng iPhone. Kasi mas maganda pag iPhone kasi yung camera talaga yung habol ko nito. So, tabi, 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 tabi. So, yun guys, pupunta kami ulit doon. Bye.
So, ayun na nga guys, pabalik kami kung saan dapat talagang bumalik na kami kasi nga medyo na ano kami kasi, alam niyo na. So, ayun na nga guys, medyo matagal-tagal pa tong pag-aantay natin na to dahil malayo-layo pa talaga yung babalikan namin dahil nasa layo ng aming nilakad. So, ayun na yan. Alam kong hiningal na yan sila. So, hiningal na ako dyan. Tahimik na ako kasi ayokong marinig niyo. Ayokong marinig ng buong mundo na hiningal yung baklang mahilig gumala. So, ayun na nga guys, <laughs> pabalik kami dyan ng araw na yan. So, medyo tinamad na ako. Ayoko na sana mag-video pero I have to do this. For my life, for your life, for everybody's life. <sighs> Kahit sa pag-voice record ko, hiningal talaga ako. So, ayun na nga, sobrang tagal-tagal pa nito. Pero darating din tayo kung saan tayo una nakapunta. And yes, yan, nagto-talk sila. So, ayan. Andito na tayo sa aming pupuntahan. So, kita niyo naman guys kung gaano kaganda.
So, ayun guys, bye-bye. Salamat sa inyong panonood. Sana naaliw kayo sa video ang aking i-upload next year. <laughs> Char lang. Yun lang. Please subscribe, like, and share. Yun lang po. Thank you, thank you, thank you.